Rob Pelinka may gagawing three-team trade, pero bago yan, ito naman ang limang unang laban ng Los Angeles Lakers para sa twenty twenty-five twenty twenty-six N B A season. Unang laban nila ang Golden State Warriors. Sa matchup na ito, maraming analyst ang nagsasabing siguradong mahihirapan ang Lakers sa Warriors, lalo na't kilala ang Golden State sa kanilang explosiveness at deadly shooting mula kay Stephen Curry at meron pang Jimmy Butler. Hindi naman sinasabing matatalo agad ang Lakers, pero asahan na magiging bakbakan at dikit na laban ito mula unang hanggang huling minuto. Pangalawang laban ay kontra Minnesota Timberwolves. Sa papel, yamado ang Lakers dito. Gamit ang kanilang mga bagong na-acquire na players, inaasahan na sasagasaan nila ang Wolves. Ang kombinasyon ng veteran leadership ni Lebron James at Luka Doncic at youth energy ng bagong recruits at defensive presence ng frontcourt ay posibleng maging susi para makuha ang panalo. Pangatlong laban ay kontra Sacramento Kings. Bagamat nagdagdag sila ng star power sa pamamagitan nina DeMar DeRozan at Zach LaVine, marami pa ring hindi kumbinsido sa kanilang chemistry, lalo na't parehong galing sa Chicago Bulls kung saan hindi naging consistent ang resulta. Ngayon sa Kings, may pressure silang patunayan na kaya nilang magtagumpay. Pang-apat na laban ay laban sa Portland Trail Blazers, isa sa mga mahinang team ngayon na nasa gitna pa ng rebuilding phase. Yamado ulit dito ang Lakers at malaki ang tsansa na maging lopsided ang score kung tuloy-tuloy ang magandang laro ng koponan mula opening tip-off. Panglima, muling makakaharap ng Lakers ang Minnesota Timberwolves para sa mabilis na rematch. Sa pagkakataong ito, inaasahan ng mga analyst na babawi ang Wolves dala ng adjustments mula sa kanilang unang pagkatalo. Ngunit kung magpapatuloy ang matatag na depensa at balanced offense ng Lakers, posible nilang makuha ulit ang panalo at magtapos ang unang limang laban na may magandang record. Samantala, may matinding balita naman sa N B A trade. Ayon sa ilang insider reports, puspusang tinutulak ng Los Angeles Lakers ang isang three-team blockbuster trade para makuha si Robert Williams mula sa Portland Trail Blazers. Hindi lang yan, kasama rin sa plano ang pagkuha ng defensive specialist na si Matisse Thybulle at sharpshooting guard na si Keon Ellis mula Sacramento Kings. Sa proposed trade details, makukuha ng Lakers sina Robert Williams, Matisse Thybulle at Keon Ellis. Habang ang Blazers naman ay makukuha sina Gabe Vincent, Maxi Kleber, twenty thirty-two second round pick from Lakers at twenty thirty-two second round pick from Sacramento Kings. At habang ang Kings naman ay makukuha nila si Dalton Knecht. Kung matutuloy ito, magiging malaking boost sa frontcourt ng Lakers ang presensya ni Williams na kilala sa kanyang elite rim protection, athleticism at defensive I Q. Kahit galing sa injury history, alam ng mga fans na kapag healthy, top-tier shot blocker ito na pwedeng maging anchor sa depensa. Si Matisse Thybulle naman ay perfect fit sa wing defense ng Lakers, isang proven perimeter stopper na makakatulong kina Lebron James at Luka Doncic sa pag-neutralize ng mga elite scorers ng kalaban. Samantalang si Keon Ellis ay nagbibigay ng dagdag shooting at energy off the bench, bagay na kailangan ng Lakers para mas maging balanced ang kanilang rotation. Sa panig ng Blazers, makakakuha sila ng dalawang solid veterans sa katauhan nina Gabe Vincent at Maxi Kleber, kasama pa ang dalawang future second round picks.
Ang Kings naman ay kukuha ng promising rookie scorer na si Dalton Knecht na swak sa kanilang offensive system. Kung magkatotoo, tila nagsisimula na ang all-in push ng Lakers para sa isa pang championship run bago magretiro si LeBron. Pinapakita ng move na ito na handa silang mag-sacrifice ng ilang piraso kapalit ng depth, depensa at championship caliber roster.